Dala-dala mo yan dito.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Magbra kayo. Hi, say hi. Hi. Say cheese.
Keso.
Libola.
Asa dyan?
Ako'y uuwi na. Ayaw ko na dito. Hirap na hirap na ako dito.
Manawagan ka na doon sa mga kamag-anak mo.
Kung sino man nakakilala sa akin, iuwi nyo na ako. Inaalipos na ako dito. Ginagawa ko alipin. Hanggat di kumakain ng amo, hindi rin ako kakain.
Patay.
Eh, may kakano ka na yan.
Eh, pinakay na.
Huwag mo akong ipupulang.
Wow! There's a bulbul here. Sabihin ni Ute.
Wow! Fantastic, baby.
Si Ute, ay, ano na pala kay driver natin, oh.
Malamig. Say hi. YouTube. <laughs> Ang buntis. Ang batang ina ay tunod ng tunod. Hi. Hi, madam. Bahala ka din dyan.
Bessie ako, Bessie.
Hindi ka ma-amazing work.
Hindi ako.
<laughs>
Kahit wag na.
Bago pa nga nakasawa mo, Rek?
Gasto, gasto, gasto. Gasto, gasto, gasto.
Laki ng katawan, no? Tapos naglalaba lang.
Uwi na ako, ayoko na. Naalipin ako dito eh. Hanggat di siya kakain, di rin ako kakain.
Okay, labas mo lahat na sama ng loob mo. Kaya mo yan. Ilabas mo, ilabas mo lahat sa labahin. <laughs> Asa na yung panghuli mo ng tilapia?
Wala naman eh.
Panghuli mo ng tilapia. Yung kanina nilalabhan mo.
O, dahan-dahan, madulas.
Labahan mo!
Hello, yung sabon. Kiriki.